Good morning! Ayan, magluluto ako ng tinola. Pero ito lang videoan ko. Kasi libre ang aming papaya galing sa aming bakuran at saka itong dahon ng sili. Yan, libre lang yan sa aming bakuran. Pero ito hindi. Hindi rin yan. Ayan, yan ay galing sa aming bakuran. Tanim ni tatay itong papaya at saka mga sili. Ayan, may libre na kaming panggulay sa aking tinola. Ang titinola ko nga pala ngayon, ito ang legs ng manok at may atay. Yun. Ayan yung papaya. Ayan, dami niyang bunga. Ayan. Nakakuha na kagad kami dyan ng isang papaya panglagay sa ating tinola. At ito yung sili na tinalbusan natin dyan. Ayan na, may mga hinog-hinog na. Yun, may bunga na din yung talong. May bunga ulit yung ating talong. Tsaka okra, may bunga na din ang ating mga okra. Ayan, ayun pa. Ayan, sipag lang pagka may tanim, may aanihin. Yun lang, pakita ko lang sa inyo yung aming, kahapon nakakuha na kami dyan ng okra. Sinapaw ko lang sa kanin. Ngayon, meron na uling bunga. Ayan pa, may sili pa dyan. Pati ang talong may bunga na din. Ito pa yung sili, oh. Ang daming bunga, oh. Daming bunga ng sili. Ayan ang suha namin. Ang dami din bunga. Ayun, oh. Hindi kita sa ano kasi. Yan pa, oh. Ayun pa, oh. Ang dami niyang bunga, oh. Yan, dami naming maha-harvest na suha. Ang laki ng isa, oh. Yun, ang laki. Yun pa. At doon sa loob, meron pa din doon sa loob. Yun, ang aming tanim dito sa aming bakuran.